You know, magandang umaga sa inyo lahat. Kung kayo na may walang gagawin, ako'y sama-samahan nyo nga at ipapaayos ko si Glossy. Ilang araw na kasi itong hindi mag-start button. Hindi ko alam kung bakit. Alangan namang malobat agad to, eh bagong-bago pa lang to. Ganito ang itsura niya pag sinususian mo. Walang kare-reaksyon, ni kahit kilite wala, ni tunog wala. Pag pinindot mo ang push button ay lalong wala. Sadyang ako'y nagdududa na hindi kaya AAA na battery ang nilagay dito, kaya ito madaling malobat. Speaking of battery, binilad ko nga siya ng konting oras baka sakali magcha-charge siya. Abay talagang ayaw, kumuha na ako ng helmet at ako yayaon na pupunta ako sa pagawaan. Bago ako tuluyan lumarga, sumubok muna ako ng isa, baka ako'y makagkakaingin na. Abay sadyang ayaw, kaya napilitan na akong sipain. Hindi pa ako nakaisang sipa, dalawa, nakatatlo pa ata akong sipa bago umandar. Wala nga pala yung aking dalawang makulit, nasa kabila, nakikidayo ng ligo, sa init ba namang are. Ayun, at nagtatampiso na nga ang aking sikatlo. Talaga nga naman sa sobrang init na yan, pag hindi ka nga naman nakaisip magbabad. Arin mga kisikalway, nagwa-warm up pa, mukhang ayaw pa niyang maligo. Ano ga naman aray pa uli-uli, tapak pa, pagkakainit ga na sementong yan, pag hindi nga naman ikinipasok, kaya naman pala ay nakain din sa tabihan. Pagkakagaling din, aw, mabubuhay talaga. Ay, oh, dayo na ng paliligo, pati pagkain.
Eh.
<laughs> Bago nga ako umalis ay dumating naman na rin maglalako ng pakwan. 100 daw maliit, 200 daw malaki. Ho, dalawang maliit agad para marami. Yun, after 10 years ay nakarating na ako din sa pagawaan. Nilaya ko naman na rin Raider 150 na are. Pagkakapogi talaga nito. Ho, buti na lang kulang ang budget. Kung hindi, ikaw ang nakuha ko. Okay na rin naman sa akin yung 125. Hindi ko naman kailangan napakabilis. Sa panahon ngayon, may pamilya na tayo. Kailangan natin maging maingat. Sa mga balita, nakalib pala yung mekaniko ngayon kaya walang titingin. Kaya tinawagan ko na kagad si Web. Sabi ko, pupunta muna ako ng San Pablo. Siyempre, kahit matapang tayo, kailangan natin magpaalam. Buti na lang, sabi ko lang pumayag siya. Kung hindi, uuwi talaga ako. Wala akong ibang gagawin. Uuwi ako. Ayun nga pala yung sinasabing kainan sa Arko. Baka hindi pa kayo nakakapunta. Masarap daw kumain dyan. Sa isang araw, pupunta ako dyan. Be, baka naman, matikman yung kainan sa Arko. Ay, kung ako'y talaga sumahod na, ititreat talaga kita diyan. Kahit ano. Touchdown San Pablo, dinaanan ko nga pala rin magagandang dilag dito sa gawa ng figurine. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, nung high school kasi ako nagwo-working student ako hanggang college. Dito ako nagtatrabaho sa gawa ng figurine, kaya mahal na mahal ko to. Napakalapit sa puso ko nito. Kaya shoutout dito sa mga supporter natin. Walang tigil nakapapanood ng aking vlog. Salamat. At syempre, dating gawin, dumaan ako dito sa aking Mother Earth. Lagi ako napasyal dito tuwing pupunta ako ng San Pablo eh. Shoutout sa mga love you. Bago nga ako umuwi, nag-ikot-ikot muna ako dito sa palengke. Naghanap kasi ako ng pwede pasalubong sa mga bata para pag uwi ko kahit papano may dala ako. Kaya nga pala yung aking nasulyapan ng Weny's Burger, 1983 pa yan. Oh, naalala ko kasi dati nung sumusundo ako sa LC. Ito yung madalas naming minemerenda ni Bebs kasi mura lang, 8 pesos pa ata siya nun. Pero ngayon 14 pesos na. Tapos marami ka ng pagpipili ang klase ng burger. Sigurado magustuhan ni Bebs to. Pagkapunta ko nga ng palengke, nakakita naman ako nitong sugar cat cat. Sabi nila matamis daw to. Sigurado matutuwa mga Hokage ko nito. Palibasa mahilig sila sa prutas. Kelly!
Oh, look at that.
Baby Kira!
Natuwa naman sila sa pasalubong kong dala. Si Bebs naman, naalala niya daw yung college days niya. Days?
Matagal na ako nakatikim na rin.
Masarap sa pakiramdam yung uuwi ka tapos sasalubungin ka ng mga taong mahal mo kahit wala kang dala. Priceless yun. Ano ga?